Umaasa po ang ilang senador na iaanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address ang pagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ayon po kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, magandang ianunsyo ang total POGO ban sa SONA. Yan din ang isa po sa mga gustong marinig ni Senadora Risa Hontiveros sa SONA ng Pangulo. Noong Hunyo, nagpahayag na rin ng suporta sina Senate President Chiz Escudero, Senador Jinggoy Estrada at Senador Loren Legarda na ipagbawal na ang mga POGO. Inirekomenda na ni Finance Secretary Ralph Recto sa Pangulo ang total POGO ban. Nauna nang inanunsyo ng PAGCOR na ipagbabawal na ang mga POGO hub o yung mga POGO na may mga malalaking compound. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.